May nakita akong magandang pusa sa baba. Makikipaglaro muna ako. Tanggal stress. Ang cute! Ang cute, cute, cute! Ang ganda-ganda. Sana all maganda. Pahaplos, tanggal pagod. Sige, haplos. Kahit mabantot ka, pahaplos. Ang cute. Picture tayo, picture, picture. Ay, nawala. Tinitingin-tingin mo. Wala akong papakain tuyo sa'yo. Ikutan mo lang ako. Umikot ka lang. Hanggang ikot ka lang. Sige, umikot ka. Hanggang mahilo ka, Ming. Huwag mo na akong pauwiin. Ay, joke lang. Gusto ko nang umuwi. Pauwiin mo na ako. Bawal ang pusa sa taas! Ming Ming! Huwag ka nang sumunod! Huwag ka nang sumunod. Nasa third floor na tayo. Huwag ka nang sumunod. Ming Ming! Hingal na hingal na ako. Ming Ming! May pamilyang nag-aantay sa'yo. Umuwi ka na! Ming Ming! Tatakas na lang kita. Anong tinitingin-tingin mo? Eto na, eto na. And 3, 2, 1, bye-bye! <laughs> Bye-bye!